So, good morning, good morning, good morning, good morning. So, ayan na, at pababa kami ng Tarlac, no? Kasi pupunta kami ng Batangas ngayon, no? So, ayan na. Sumaba kami ng ano, no? Alas din, madaling araw na to at nakabiyahe na nga kami, no? So, ito. At ito na kami nagbiyahe. At syempre, kwentuhan na dyan. Syempre, hindi na kami natulog kasi madaling araw na yan, no? So, nagkwekwentuhan na lang kami dyan. Nagmamarites kami sa mga buhay-buhay namin. Ayan, oh! So, shout out sa mga batch natin, no? Nung high school at elementary, batch natin yan, no? So, ayan na nga, at nagpagas muna kami dito. At syempre, ayan na, ito yung unang drop namin, no? So, magpapahinga lang kami at kakain kami ng itlog. Ayan, ah. Yan mga baon namin, mga itlog lang, no? Ayan, itlog, asin, ayan. Tapos, ayan, yan po yung batch natin na si Desiree, ayan, no? At ayan na nga, at nagsumakay ulit kami. And then, mahaba-habang biyahe kasi ito, no? So, shout out pala sa mga kasama natin dyan, lalong-lalo na yung poging-poging driver natin dyan. <laughs> So, shout out sa kanya, no? So, si Idol Erickson, ayan. Oh, so, ayan na nga, at nandyan na nga kami dyan sa, ano to, Laguna yata to. O yata, o Laguna ya. So, Starbucks Laguna. Ayan na, at yan na nga muna, at nagpahinga lang din naman. Yan po yung pangalawang ano namin, drop namin, no. So, naghihintayan na kami dyan. So, hinihintay namin dyan yung poging-poging, ano. Poging-poging may-ari ng San Miguel. Ayan! <laughs> So, ayan na nga. At siyempre, nagbiyahe ulit kami at siyempre, pupunta kami dito sa International Airport. Dito sa, di ko na alam kung saan banda to, no? So, dyan, no? At dyan na nga, taghihintay kami dyan, no? Bago kami pumasok. Hihintay namin yung ibang kasama namin na galing sa Rizal. So, kay Batch April, no? So, ayan na, nagbayad na nga kami dyan, no? Nagbayad na kami. At ready na kami pumasok, no? <clears throat> Pero hindi muna kami nakapasok dyan dahil inisip namin kakain muna kami, no? Pero nagbayad na kami dyan. At hinihintay na lang namin sila, no? So, ayan pala entrance fee natin dyan, 160 sa mga bata, no? So, 230 sa mga adult. Ayan, so bayad-bayad muna, baka magkalimutan. Ayan, ayan ang batch natin, si Madam Rapunzel. Ayan, no? So, ayan po yung ano na entrance fee, no? So, bayad-bayad na. At hinihintay lang natin yung mga kasama natin. Yan, kinuha na natin itong ano. Tingnan natin yung mapa. Yan po yung kabubuan ng papasyalan nyo dyan, no? Susulit talaga dyan pag nakapasok kayo dyan. No? Ang daming parang airport po yung talaga yung venue na yan, no? So, ayan na nga. Tayo na nga si Bats April at ang kanyang poging-poging may bahay. Ayan si mister niya, ayan, at ang kanyang anak na matangkad, no? So, ayan na. At ayan na nga, at kumakain na nga kami dyan, no? Siyempre, kanya-kanyang kuha na dyan. At kanya-kanyang tawanan. At tayo, kumuha tayo ng adobo. At siyempre, yan, may baon kami dyan.
At masarap ang pagkain namin. Masarap talaga pag ganyan, no? Pag salo-salo kayo niyan, no? So, ayan na nga, at nandito na nga kami sa ano, pupunta namin sa Batangas, no? So, Waku Waku. Waku Waku Resort ba to? Oh, Beach and Resort. At nandyan na nga kami. Ayan, oh. At ayan na nga, at kumaway-kaway na nga, nagpapahinga na ang mga bats natin dyan, no? Kasi napagod kami. So, ang haba kasi ng biyahe. Tingnan mo naman yung isa doon. Oh, ay! Yung kayangnan. Siyempre, ayan na. Ayan na. At andito na nga yung tinutuluyan namin. So, maluwang naman siya, no? Maganda at tatlo yata yung aircon dito. Oh, dalawa pala. Merong isa sa taas. Then, ayan, yan pala yung barbecue na hindi ko natikman, no? <laughs> Yan, napanaginipan ko pa yan eh. Hindi ko natikman talaga yung barbecue na yan, no? So, ayan na nga. Nagchi-chill na lang kami. Then, ayan na. Chill, chill. At pagising ng umaga, hindi na namin alam ang aming, ano, ginawa. Yan. So, shout out sa driver natin na si Pare Erickson at mga batch namin. Ayan, no. Ang sarap ng sopas ni Pare Erickson, no. So, ayan na. Umaga na yan, no. So, ayan na. At andyan na nga kami. Ayan, oh. At ayan na. At umalis na nga kami doon, no. So, pasensya na kayo at kulang yung video namin, no. So, ayan na, at masyal pa kami ng Tagaytay. Ayan, pinapasyal ng mga bata. Naghihintay na sila doon sa may ano. At ayan na nga yung sa SM, no. Bawat punta mo dyan, entrance pa lang, 100 na, no. So, parang lahat na yata ng bilihin dyan, 100 pesos, no. Karamihan na yan. Yung 100 pesos mo, saan ba aabot, no? So, ayan na, at nagpapaalam na kami. Nagpapaalam na kami sa Tagaytay, no? So, ayan, oh, paalam na, Tagaytay. At kami ay uuwi na, no? So, nararamdaman na namin ang pagod dyan. At, ayan na nga, nagpwepesto na.